Yun bang may nagko-call off dahil namatay na pala yung trabahador mo? Hello guys, good afternoon. Welcome to my channel. This is Yolly. Welcome to my page, guys. Nagda-drive naman tayo pa uwi, guys. Kasi tapos na yung trabaho natin. May balita lang po ako sa inyo guys po, no? Being as staffing coordinator, talagang hindi ano guys, hindi biro itong ano natin, anong katungkulan natin sa trabaho. May nangyari kasi, may balita kasi tayo, may babalita ako sa inyo. Nangyari ito, 'di ba? Pagdating-dating ko sa trabaho guys, ang trabaho ko ay nag-roll call na ako sa mga ano guys, sa mga trabahador ko guys. Magro-roll call na ako pagdating ko doon. Kung sino ang nandito na, kung sino ang nalit, kung sino ang nagte-text na mamalit, or sino ang nagko-call off. Yan ako guys pag ano, pagdating ko sa trabaho. Kakaiba ang storya natin today kasi is very unusual. Meron tayong hindi sumipot, eh, mga almost more than 1 hour na hindi siya sumipot sa trabaho. So, nire-report ko siya guys sa pinakataasan natin na ano, na boss, na siya ay no call no show. Iyon na nga naman, mamaya-maya na, mga siguro banda alas 10 ng umaga. Nag-uumpisa na kami guys ng nagtrabaho. Naka-floor na yung kasama ninyo dito. Naka-floor na rin siya. Tumutulong din tayo sa ano natin, sa ating mga workers. Yan na nga. Mga bandang alas 10 guys. May ano, pinipage ako guys. Pinipage ako kung meron akong phone call guys. Galing sa pamilya, sa isa sa mga trabahador namin. Hinahanap ako. Gusto daw kausapin. Ay, sabi ko naman sa kanila, sabi naman niya, I'm so sorry to, sabi niya, I don't know what to tell you. But your worker is not gonna be here, sabi niya. And then, sabi ko, bakit? Sabi naman niya, Si ano, si so and so namatay kaninang umaga. Kamatay-matay lang, namamatay lang, kakamatay lang niya. Sabi ko, "Ha?" Sabi ko, "Anong nangyari po?" Sabi ko, sabi naman niya, oh, ano, na car accident nga, na car accident daw siya. So, kaya nga pala, sabi ko, "I'm so sorry," sabi, "to hear that," sabi ko. Kaya nga pala, siya ay hindi nagre-response noong tinitext ko. Bilang ano guys, bilang ako ang medyo ako na rin ang nagiging supervisor sa mga CNA. Hindi ito biro guys, kasi yung ano, yung pamilya or mga emergency na mga pangyayari nga sa buhay nila. Of course, pakinggan mo rin sila, i-ano mo rin, parang i-ano mo, imong pong kuan-kuanon, murag i-accept accepton pod nimo nga kung unsa ang naa sila sa mga kalisdanan, kung dili sila makapasok sa trabaho. So may mga kakulian sila na hindi, mga rason, meron silang mga rason na hindi sila makapasok. Pero kakaiba kasi today kasi hindi nakapasok pala yung katrabaho namin dahil siya ay namatay. Yan guys, no? Iba talaga yung ano, iba talaga yung basta iba. It's very sad naman ang nangyari sa kanya, promise. Yun lang guys, until next time guys, I will see you guys sa sunod nating pag-vlog. Thank you guys for watching. Bye-bye.